Oh! Taray, mga natira nung New Year. Oh, taray, oh. Halika na rito. Dito tayo. Hilera kayo. Ilan ba? Apat tayo. Ay, lima pala tayo. O sige, okay lang. Taray na ito. Ah! Hintayin muna natin matapos. Baka nakakaabala ko sa fireworks. Yes! Happy birthday, F E U! Yes! Oh! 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 Oh, wala na. Yun na yun. Taray. Mahal din yun, ha? Mga five hundred din na gastos dyan. Halika, dito ka. Kausapin kita. Ang cute nito. Oh, mukhang kaluluwas lang galing ng probinsya, ano? Tapos ginawang scholar. Pangalan mo?
Jeselea po.
Ha?
Jeselea.
Giselea, ang taray. Sino ang pangalan ng tatay mo? Gasolito? Ganun? <laughs> Yung nanay mo, Musoleum. Giselea. Ang taray. Ang taray ng pangalan mo, parang ngayon lang ako nakarinig ng ganyang pangalan. Giselea?
Jeselea po.
Jeselea. Ano ibig sabihin ng Jeselea? Pinagsamang pangalan ba ng mga magulang mo yan?
Opo.
Yung tatay mo?
Genesis and my mother is Ofelia Lagasca.
Taray, Inglesera, sosyal. Arte mo, ah. Hindi. Ilan taong ka na?
seventeen po.
seventeen ka lang? Nakakaloka ka, mag-stress tabs ka, ha? Ano na? Ah, Polisay ka din? Nandito pa ba si Ma'am Reyes? Wala na. Parang ang saya-saya nyo na wala na siya. Si Missus Maristela ba nandito pa? Puro wala na yung mga teacher ko. Ayan. Polisay, anong year ka na?
First year po.
First year. First year. So next year, second year. Tapos after ng third year, tapos fourth year, tignan mo yung itsura mo, third year. First year? Nakaloka. Nakalagay pa dun sa ano, sa, sa Certificate of Matriculation, ano, sheer. Sheer. First year. Tala. First, first year. First year. Open your mouth. Use your articulators. Say it again. First. First.
First.
First. Sakit ba ako, te? Te, sakit sa mata. May rest back, te. May hatid. May hatid. Yung hininga parang may kasamang bula ng sabon, yung nakakahilang. First year.
First year.
Oh.
Taray. Uh, hindi na po sa atin yan. Sa S T I na po yan. Nakikita na lang. Oh, ga, oh. Pang mayaman. Oh! Oh, ano to? Hinto muna ako para dyan. <laughs> Kakahiya naman. Okay. Pagkatapos niyan, meron pa. Ikaw, pasasabugin natin ang mukha mo pagkatapos. <laughs> Hindi, joke lang. But hindi pa tayo tapos. Kak, ano na?
Favorite mo ko?
Favorite kita? Favorite kita? Saan? Ha? Ah, oo, favorite kitang tanongin. Oo naman. Sa inyong lahat, ikaw pinaka-favorite ko. Kasi sa inyong lima, sa'yo lang ako mas maganda. <laughs> Hindi, joke lang. Maganda ka, no? Maganda ka. Pakis! Mwah! Kaloka, amoy bubong. Ba't ganun yung amoy mo? Gabing-gabi na, amoy araw ka pa. Tumatambay ka ba sa rooftop pag tanghali? Hindi, joke lang, no? Hindi. Maganda ka kaya. Diba? Naniniwala ka bang pangit ka?
Hindi.
Diba? Sa buhay, may paniniwalang mali, no? Sana maituwid natin yan bago maging huli ang lahat. Para... Hindi, joke lang. Maganda ka kaya, no? Walang pangit, diba? Tandaan mo, walang pangit. Tingin nga, oh. Itong mga, itong mukha niya, diba? Yan yung maga, yan yung mga maganda. Diba may iba-iba ang ganda? Merong maganda, merong maganda sa diskuhan, maganda sa eskwelahan, diba? Ito, siya yung mga maganda sa probinsya. Hoy, bakit iba yung ganda sa probinsya, no? Diba? Yung itsura niya, yan yung mga magaganda sa probinsya. Pero paglampas ng toll gate, hindi na. Hindi, joke lang. Maganda ka, no? Maganda ka kaya. Iba-iba ang ganda, diba? Parang ito, ayos na ayos. Pag nakita mo, sasabihin mo, ay, ang ganda. Pag tagal-tagal, ayaw mo na, nagsawa ka na, di ba? Meron naman, oh, katulad nga sa dulo. Oh, pag tinignan mo, sabihin mo, ay, hindi maganda. Pero pag tagal-tagal, ay, may tsura pala. Oh, ganun ka din, oh. Unang tingin, ay, di maganda. Pero pag tagal-tagal, ay, oo nga, no. Joke lang, te. Biro lang. Biro lang, biro lang. Love kita, no? Love kaya kita. Okay, may boyfriend?
Wala.
In-expect ko din naman na yan. Kaya, taka nga ako ba't naitanong ko pa yan. Kasi yung itsura mo mukhang seryoso ka sa pag-aaral, kaya hindi ka mag... mag nagka-boyfriend ka na noon, kahit isang beses.
Meron.
Galing mo mag-joke, nakakatawa ka talaga. Ang sakit sa tiyan. Ang sakit sa tiyan ng joke mo. Ikaw, may boyfriend. Ah, nakakatawa ka talaga. Hindi, biro lang. Huwag ka muna mag-boyfriend, seventeen ka pa lang, no? Dead mo muna ang boyfriend. Schooling muna, ha? Ako kasi nauna ang boyfriend bago schooling. Tingnan mo nangyari sa akin, na haggard ako agad. Diba? Ang ganda ng mata mo, oh. Ganda ng ilong, ganda ng labi, ang ganda ng lips. Pag isa-isa mo tinitignan ang ganda. Pag sabay-sabay, may umay, anong nangyayari? Hindi, biro lang, ha? Kakanta tayo, ha? Galingan mo, ha? O, ikaw naman, oh. Pangalan mo?
Christine.
Christine. Mm. Huwag mo itapat dyan yung mic, kawawa na may susunod na gagamit, oo. Pag hinigop pa yan, mamamroblema pa ako sa...
Christine, anong year?
Second year.
Second year. Oh, ito, bongga ang pananalita. Second year. Diba? Malinaw, second year. Anong kurso?
H R M.
H R M. Ta. Oh, anong problema? H R. Nung, nung batch ko, wala pang H R M.
First, first, first batch kami.
Oh, anong pakialam ko? Tinanong ko ba kung pang ilang kayong batch? Mukhang pinangungunahan na. <laughs> Biro lang talaga, H R M. Kasi nung batch namin, ang courses lang welding, <laughs> ay, air conditioner, refrigeration, ingrown removal, cuticle eating, mga ganun. <laughs> Oo. Ang P E namin, tusok ang mata, habulang saksak, mga ganyan. <laughs> Inabolish na lahat ngayon, social na ngayon ang mga kurso at mga, at mga subjects. Tara, H R M. Bongga. Bakit H R M? Anong plano mo? Do you wanna be a hotel someday?
Hindi, nagtatrabaho sa hotel.
Gusto mo magtrabaho sa hotel? Anong klase? Taga-tiklop ng kumot? Mga ganyan?
Pwede rin.
Talaga.
<laughs> Pwede.
Mm-hmm. Sana maging successful ka nga.
Oo.
Hotelier. Tama ba yung term ko, hotelier?
Yes.
Taray, hotelier. May boyfriend?
Wala po.
Hmm, bakit?
Walang nagkakamali.
Ano ka ba?
<laughs>
Maganda ka. Joke. Maganda ka kaya? Yung itsura niya very oriental. Ang ganda ng mata niya, di ba? Di ba? Very oriental. Chinese ka ba? Chinese ka?
Ano, konti lang.
Konti lang?
Konting lahi.
Konting lahi?
Oo.
Ilang percent?
One fourth.
One-fourth ng dugo mo, Chinese?
Oo.
Ano, bakit? Nilabas mo yung dugo mo, tapos tinimbang mo, gano'n?
<laughs> Sinalin.
Pero kanina nung, nung dyan ka, alam ko agad Chinese ka eh. Oo, pag ganun ko, amoy tiger bomb ka kasi kanina. Kaya sabi ko Chinese itong batang to. Oo. Kakaloka. Buti nga ngayon, ang dami kong friends na Chinese. Oo, kasi nung nag-aaral ako dati nung high school, may nakaaway ako na Chinese. Dati wala akong kasundong Chinese eh. May classmate kasi ako dati dyan sa high school department, Chinese. Ang yabang-yabang. Oo, nakikipagpataasan sa akin ng ere. Sabi niya sa akin, sino ba ang nauna sa mundo? Kayo mga Chinese o kami mga Kristiyano? Sabi, sabi ko, syempre kami ang nauna-una. Kaming mga Kristiyano, kapanahonan pa ni Kristo Jesus. Sabi niya, hindi totoo yan. Ang nauna kaming mga Chinese. Pinagmamalaki mo si Kristo. Bakit? Nung pinako si Kristo sa krus, saan kayo bumili ng pako? May hardware na pala noon. Hiyang-hiya ako. Kaya nagkaroon ako ng boyfriend na Chinese. Mm, mabait, mayaman, may hardware. Hello.
O yun.
Kaya pag anniversary namin, ang mga regalo niya, bubong, pako, ganyan, bisagra, lawanet.
Galing, hard, galing hardware.
Kakaloka. Eh, nag-split kami, hindi ko nakuha yung buhangin, bad trip.
Bahay. Kaya, papagawa ng bahay, no?
Ano na?
Panggawa ng bahay.
Kabayo, bahay, kwadra ko, tanga. Kaloka ka, hindi ka nag-iisip. Yeah, joke lang. Mukhang mayaman to, saan ka nakatira?
Sa Caloocan.
Kalo ay, Caloocan girl ako. Saan doon?
North Caloocan ako. So,
North Caloocan. Ah, talaga.